Opisyal nang binuksan kan National Police Commission o NAPOLCOM an online registration para sa PNP Entrance o PNPE asin Promotional Examination o PROMEX alas 12 en punto nin ugto kan nakaaging Mayo 6, 2024. An 26 anyos na si Isidro Palma Jr. kan Ligao City na haloy na mawot na magin pulis, amay na nagpasiring sa opisina kan NAPOLCOM Bicol sa Rawis, Legazpi City, ngani asikasuhon an saiyang aplikasyon. Ini man daa an primero niyang pagbalo na mag-apply sa pagkapulis. Kabado man, alagad determinado daa siyang maabot an saiyang pangiturogan.
Dakulang bagay po talaga, ma'am. <laughs> Lalo ngana, mahirap ngana. Dapat talaga trabaho mo professional talaga. So, kaipuhan magsikap <laughs> para gusto ko talaga makapasar, para gusto ko man maging pulis.
Nagpasiring man sa NAPOLCOM Bicol si Patrolman John Russell Dingle kan Daet, Camarines Norte, ngani asikasuhon man an saiyang aplikasyon sa PROMEX.
Malaking bagay po siya kasi unang-una sa personal growth ko bilang police officer. Pangalawa, syempre, so sa practical, tataas ng kahit konting sahod namin. And then, yun nga, sa preparation naman po sa akin, hindi naman siya masyadong focus, pero may part akong nilalaan sa pagre-review.
Sigon kay NAPOLCOM Regional Director Manuel Puntalan, mas organisado na ngunyan an aplikasyon sa duwang nasambit na eksaminasyon, kun sain sarong government-issued ID na sana an pighahagad muna ninda sa mga aplikante, dangan saka isusunod an ibang rekisitos kun pasado sa eksaminasyon an aplikante.
Yung kadalasan na rini-require na transcript of records, birth certificate, then yung diploma, i-re-require na lang yun pag pumasa na sila. Kasi masyado naman na ano yun, mahirap sa kanila na ngayon pa lang, pag-i-exam pa lang, i-require na yun.
Tinawan duon man kan direktor na dai pigtotolerar kan saindang opisina an backer system. Kaya sa mga mawot daang makalaog sa serbisyo, importante nanggad an pag-review.
Kailangan lang i-browse nila yung posted na announcement namin. Andoon na, including yung coverage ng examinations. Kung baga yung pag-aaralan nila, andun na rin. So, hindi sila mabibigla na sabihin, "Ano ba yan? Hindi naman namin ito pinapaghandaan." So, but generally, pag pulis ka, kailangan may knowledge ka na, may skills ka na doon sa mga tinatrabaho ng pulis. Doon naman sa ano, sa entrance, hindi pa naman ano yun, hindi pa yung mga job knowledge sa pagpupulis ang itinatanong.
Madurar hasta sa maabot na Mayo 10 an online application sa PNP asin PROMEX. Madurar man sundo sa Mayo 7 hasta Hunyo 5 an evaluation asin an pagproseso kan mga aplikasyon. Mantang nakatalaan na ikondusir an PNPA asin PROMEX sa maabot na Hunyo 30, Poon alas 8 nin aga hasta alas 11 nin aga. Ikokondusir an PNP entrance asin promotional examination sa Bicol sa mga examination center sa Guinobatan, Albay, Naga City asin Catanduanes. Bukas an PNP examination sa mga Pilipino na dai mababa sa 21 an edad asin dai malampas sa 30, asin dapat na may bachelor's degree. Liwat na bubuksan an PNPE sa maabot na Oktubre 2024. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.